Guys, ito guys, palit tie rod. Ayan yung pagpalit ng tie rod kasi nag-post kasi tayo na about sa dun sa nabali, sabi nila nilagari. Tapos sabi na baliktad yung tie rod. Ang dami nilang kina-comment. Ito guys, papakita ko sa inyo. Ayan, pagkalas guys. Sabi nila mali daw yung kabit. Tapos baliktad yung kabit kaya naputol. Meron naman ma- maayos yung comment, sabi niya. Nakapudpud na yung mga rubber niya kaya ganun, kaya nabali. Ang sa akin kasi dito guys, pagka kasi yan, nagpalit ka ng tie rod tapos hindi yan naka-align, ang mangyayari, mali yung kain ng gulong mo, may gewang siya. Bali, mapapansin nyo, pagka hindi naka-align yung sasakyan, yung gulong nyo, iba yung kain, iba yung pudpod. Kaya, kaya mas maganda, pagka magpapalit kayo ng tie rod, eh, mas maganda, ipa-camber alignment nyo para sigurado na maayos yung pudpud nung gulong, maayos yung lapat nung tie rod. Kasi pagka hindi naka-align, ang mangyayari, mapuputol talaga yan. Madaling masira, maraming madadamay na pyesa sa pangilalim. So yun lang guys, na-share ko lang. Keep safe sa ating lahat. Bye-bye.